Tuloy pa rin sa pag-arangkada sa takilang ilang pelikula sa Metro Manila Film Festival. Kasabay nito, isa pang isyu ang lumabas tungkol sa kontrobersyal na pelikulang Honor Thy Father. Alamin kung ano ito sa pag-aksyon ni Ryan Ang.
Talagang pinipilahan ng mga pelikulang kasali sa Metro Manila Film Festival ngayong taon. Kaya di na nakapagtataka na mas malaki ang kinita ngayon kumpara noong nakaraang taon. Sa loob pa lang ng apat na araw, umabot na sa four hundred sixty-eight million ang kita. Kabilang sa top four ang mga pelikulang My Bebe Love, Haunted Mansion, All You Need Is Pag-ibig, at Beauty and the Bestie. Kaya binati ni M M D A Chairman Emerson Carlos ang mga bumubuo sa mga pelikulang kalahok.
Each and every film in this year's festival is a testament to Filipino genius, creativity, and passion for the art of Philippine cinema.
Pero pininindigan daw nila ang desisyon na i-disqualify ang Honor Thy Father sa Best Picture category. Hindi raw kasi nila pinaalam na ipapalabas sa ibang film festival ang kanilang pelikula noong nagpasa sila ng certification. At bukod sa local, ipinalabas din daw ito sa ibang bansa.
We found out that the film Honor Thy Father was also shown in the Hawaii International Film Festival, and this was shown on November fourteenth at eight o'clock P M and November eighteenth at two forty-five P M. It was shown to the public with, uh, paying, uh, viewers.
Inabsuelto naman ng M M F F ang cast at production team dahil hindi raw alam ng mga ito na ipapalabas sa ibang film festival ang pelikula. Nakahanda naman ang pamunuan ng M M F F na sagutin ang anumang paratang at harapin ang anumang kasong isasampa sa kanila. Umaaksyon, Ryan Ang, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty fifteen.